Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinausap nga ni Darius si Joyce at tinanong kung bakit ang layo-layo na ng loob nito sa inaakala niyang tunay na Lucy. Ngunit ayon kay Joyce ay nakita niya ang pagbabago kay Farrah at mas naging mabait pa nga ito kaya't hindi niya maintindihan kung bakit hindi iyon nahahalata ni Darius. Hindi niya naman madirekta si Darius na ang babaeng kanyang asawa ay isang peke at ito si Farrah. Alam niya kasi na maging si Darius ay magagalit sa kanya kahit pa nga kaibigan siya ng asawa nito. Samantala, kinausap naman ni Joyce si Apo Berta at sinabing gagawan niya ng paraan upang makabalik ito sa mansyon at makuha ang atensyon ni Darius. Alam ni Joyce na kapag ang totoong Lucy ang kumumbinse kay Darius ay hindi ito maniniwala at ipagtatabuyan lamang nito ang nasabing babae sa kanyang pamamahay. Kaya naman, minabuti ni Joyce na siya na ang kumbinse kay Darius na kausapin muna si Mamita upang pabalikin nga si Apo Berta sa kanilang mansyon. Tinanong naman agad ni Darius ang matanda kung gusto pa ba nitong makita si Apo Berta at tumugon naman ito. Kinabahan naman si Farrah nang marinig niya ang sagot ng matanda at pilit niya pa rin kinukumbinsi si Darius na scammer nga si Apo Berta. Pinabalik naman ni Darius si Apo Berta sa bahay at doon nga ay iniwan niya sa kwarto ni Mamita ang nasabing babae. Kinausap niya nga si Farrah at sinabing kumalma ito dahil kung may mangyayari man kay Mamita ay siguradong pagbabayaran iyon ni Apo Berta. Galit na galit noon si Farrah dahil alam niyang kapag nagtagumpay nga si Apo Berta ay makakabalik siya sa kanyang katawan at siguradong madali na lang para kay Darius na ipagtabuyan siya dahil aaminin nga ng totoong Lucy ang lahat kay Darius. Magtagumpay kaya si Joyce at Apo Berta sa kanilang plano? Abangan!